Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa nasaksihan nito ngang si Onse ang ginawa nito ngang si Divina dito nga kay Leilani ay nanganib din ang kanyang buhay at dito nga ay tumakbo siya nang tumakbo at hinabol nga siya nito ngang si Divina na ngayon nga ay takot na takot dahil nga may isang tao or bata na nakatuklas ng kanyang ginawa, kung kaya't dito nga ay pinagtangka nilang tapusin ang buhay nga nito ngang si Onse. At dito naman ay tumawag ang isa sa mga kaibigan nga ng nanay ni Onse na ngayon daw ay nagkagulo sa kanyang karinderya, at dito ngayon ay malalaman ng nanay ni Onse kung ano ang tunay na nangyari nga dito kay Onse dahil hindi niya nga ito makontak, habang ito namang si Leilani ay isinugod na nga sa hospital na nanganganib ang kanyang buhay. Magtagumpay kaya ito ngang si Divina sa ginawa niyang pagtapos sa buhay nito ngang si Leilani upang nga tuluyan ng maisara ang sikreto ngang nalalaman nito ngang si Leilani, habang ito namang si Onse ay inuhulog na nga din sa isang kanal ng tauhan nito ngang si Divina at tinapos ang kanyang buhay. Ano kaya ang mga tunay na kaganapan at nangyari dito nga kay Onse at dito nga kay Leilani na sila ang tunay na saksi at nakakaalam ng katotohanan, at ito ring si Onse ang siyang magpapalaya dito nga kay Sherlyn upang maipagtanggol ang karapatan na nito ngang si Sherlyn na hindi naman siya talaga ang tunay na pumatay kay Leilani at walang iba kung hindi nga itong si Divina, dahil ito nga ang kanilang focus, ang sirain ang tiwala nito ngang si Raymond sa kanyang asawang si Sherlyn, kung kaya't dito nga ay nagtagumpay itong si Divina sa kanyang mga plano. Ngunit wala din kalam-alam si Divina na meron palang isang tao na siyang magtatanggol dito nga kay Sherlyn upang ilabas siya at linisin ang kanyang pangalan. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!